Agoy, kalami sa ato ang utan, lawoy na may sinugba. Nya ato pa ni siyang butangan og kanang kuan, kokos milk. Kalami sa atong sudan mga labs, ginataang gulay. Ayan na may isda na sinugba. Ganahan jud ko inani nga pagkaon. Very delicious and healthy. Kain tayo mga loves.
Audio Jungle.
Hmm, kalami sa ato ang gulay mga loves. Naay gata, no? Naay gata ang gulay. Daghang spinach, eggplant, okra, squash. Og naa pa jud siya subak nga bulad. Ay, kalami sa buwad mga loves, oh. Lami king bulad mga loves. Unya, naa pa jud tay sinugba nga lami. Mga una ta mga loves. Og suka, sili. Oh, impas ang bahaw.
Mga una ta mga loves. Hello, I'm back. Kain naman, kain tayo mga loves. Mga unta. Maniudto na ita. So luto ng pagkaon, no? Lami kayo kay naay buwad. Naay dried fish. Nya gulay nga naay gata. Mm. Pray muna tayo. Sarap. Thank you, Lord. Mga una ta. Naning gutom na ta, makalimot na ta og kuan. Kay di, di, di pwedeng malimutan ang pray. Lami kay sinugba oh. Sinugba. Nga buwad, naibuwad are. Lami kay buwad. Mga unta, mga unta, mga loves. Ay, kalami eh. Wait. Lami kay gulay. Simple ra kaayo ni, pero diri ang makakaon ka ani. Perting lipay, lipay kaayo. Kay lisod man siya pangitaon. Pangitaon ang kaning kalabasa, talong, yung ano, spinach. Ang dried fish kay sa Asian store siya mapalit. Kaning sili diri ah, kaning kaning nga sili. Kaning sili nga sa nila buyo. Adto ra pud ka makapalit ani sa ano, Asian store.
Lami kay nang kaon nato ana. Yung mga kinamot na mga labs. Ay, lami. Lami jud kayo. Ito na ibahog ang kanon. Ibahog sa kanon ang sabaw. Lami. Lami mo ko siya kutsara. Hmm. Yan na sabaw. Hmm. Okra. Nagsalat ang kag okra kay mahal kay okra. Mm. Tuslo na to diri sa lami kay nga kano. Tusloanan. Halang. Lami. Dili mas kanon. Mm. Lami. Spinach. Tuslo gamay. Butang sa kanon. Mm. Lami. Karon pa ko nakakaog kanon. Kanin. Kasi may gulay, masarap kasi yung gulay na may gata at kanin. Isda. Kasi ang lagi kong kinakain is ano, yung potato. Dito ang potato, grabe. ten kilo, ninety-nine cents. Mm, kumain. Lami kini makaril, sinugba. Mm. Sarap ng kain natin pag ganitong ulam. Sarap higupin ng sabaw eh. Nani mo higop ang Bisaya. Yeah. Basta Bisaya gani na. Mga Bisaya, kinamot, kinamot style gina siya. Kamayan style.
Mm. Sarap ng isda at gulay. Talong. Mm. Lami adjust kaon. Mm. Kalami ay. Man ako, mabuhi ra jud kog probinsya. Kay ganahan man kong inaning mga gulay. Buwad. May gani kay napay ko'y buwad. Mm. Lami kayo. Kahurot sa nigbahaw eh. Mm. Sus, Ginoo, kalami sa sudan.
Makakaon na jud kog inani basta makadto kog Asian shop. Kay makapalit kog daghang kuan isda. Galing lang pag nakasa, naka, makapalit ka sa Asian shop. From Asia gina ang mga products. So mahal. Mm. Dughay na. Dughay jud. Mas kalami. Mm. Mm. Cool. So thank you so much to all my viewers, content creators, supporters, subscribers, to all the small content creators. Thank you so much sa inyo ha. Karon pa ko ka kuan upload og video. Karon pa ko ka video kay kani galing tayo sa trabaho, din magluto pa, wala nang ano, wala nang oras mag-video-video kay gutom na. Mag-iwan lang ng bakas mga loves, yung gusto magkaroon ng ano maraming subscribers, ay mag-iwan lang ng bakas kasi magsukli naman talaga ako mga loves. Magtulungan lang tayo. Dikit-dikit lang. Ang hirap no sa mga big content creator kay hindi na sila mag-response, hindi man mag-reply, hindi mag-resback. Kasi marami na silang tao. Din tayo, lagi tayong nag-ano sa kanila. Lagi natin pinuntahan yung bahay niya, pinanood. Pero wala talagang resback. Kaya sometimes hindi na ako mag-ano sa kaan. Parang tumigil na ako manood ng ano niya, mga content. Kasi hindi man siya nag-resback. May pa ang mga ano, yung mga maliit na bahay ba, kay mag-resback pa. Yung mga malaking create, mga ano na malaking bahay, sa isip siguro niya na kahit hindi siya mag-reply, yung mga tao dikit ng dikit pa rin sa kanya. Kaya siguro ganun.
Yung nag-ano din siya eh. Nag-start din siya ng ano, small content creator. Sarap talaga ng isda. Then may sausawan. Tapos ginataang gulay. Perfect. Hmm, konti na lang yung kanin. Ah, lami ay. So, thank you so much mga loves for watching this video. Follow for more. For those not yet subscribed, subscribe this video. At don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga content. Salamat. Have a nice day. See you next time. Bye-bye.